Dalawang itlog, Je.
Tita, magkano isang balot nito ulit?
Asan? Ayan yung bilog.
Ako?
Ano, ah, thirty-five. Ano, ten ang isa. Ay mga kasari, may bumili mga kasari ng itlog. Alam niyo mga kasari, ah, mahina ang mahina ang benta ng tindahan ko ngayon mga kasari mula nung may ano, mula nung walang pasok. Ay mga kasari, naglilinis ako ng bahay mga kasari. Ayan mga kasari, habang wala pa yung alaga ko, nag-imis-imis muna ako ng bahay at saka nakapagkusot na rin ako ng konti. Ayan. Konti lang na kinusot ko kasi baka dumating yung aking alaga mga kasari eh. Ang kulit kasi nun mga kasari. Kailangan ni hindi mawala yung mata ko dun mga kasari kahit tatlong taon na yun mga kasari. Ang likot kasi. Kaya kahit saan magpunta yun mga kasari, sinusundan ko.
Ayan, kunting linis lang tayo ngayon mga kasari. Kasi mahirap magtudo linis pag yung may alaga. Ayan. Wala pa siya, mga ano lang. Maya-maya siguro mga kasari, andito na yung alaga ko. Ayan. Kahapon nga pala mga kasari, nagpintura kami ng ano. Ayan yung dingding namin na ano, uh, plywood. Dati ang nakadikit dyan mga kasari, wallpaper. Tinanggal na namin mga kasari at pininturahan ko na at hindi na rin kami nag hindi na rin ako nag-video kahapon mga kasari kasi sa sobrang busy. Tapos may alaga pa ako. Tapos hirap na hirap akong tanggalin kahapon yung wallpaper mga kasari. Kaya kung kayo eh may balak magdikit ng wallpaper sa plywood, wag na mga kasari kasi tulad ng amin kahapon mga kasari, hirap na hirap akong tanggalin kasi naiiwan yung pandikit ng wallpaper sa ano sa plywood. Kaya hindi na ako nag-video kahapon mga kasari kasi nagmamadali akong tanggalin yung mga dikit-dikit na naiwan dun sa pandikit sa wallpaper. Ayan. Sabi ko nga mga kasari, ah, buti pa nagpintura na lang ako diretso dati. Hindi na ako nagdikit-dikit ng mga wallpaper. Ayan, tapos yung likod naman yan mga kasari, ah, dinobol, dinoblihan namin kahapon. Kaya pakita ko sa inyo mga kasari. Ayan, ayan, malinis na tingnan mga kasari kasi dati ano lang din siya, wallpaper lang din ang nakadikit dyan. Ayan. Ayan, malinis na tingnan. Teka lang. May nabili mga kasari. Swak lang.
Hmm, magkano siya?
Ah, dose. Naku, wala akong barya. Tsaka na yung ano mo, tatlong piso.
Hmm?
Naubusan akong pipisuhin.
Ayan, kaya hindi na lang.
Ah.
Okay.
Ay. Naubusan ako ng pipisuhin mga kasari. Minsan naman, puro pipisuhin yung aking pinagbebentahan dito.
Ayan, yun nga mga kasari. Ah. Kung kayo eh, nagbabalak magdikit ng plywood sa ng paper, paper, ano? Wallpaper, wag na lang mga kasari kasi ito nga dito sa baba mga kasari, oh. Ayan, oh, may naiiwan pa siyang mga ano. May naiiwan pa siyang mga dikit-dikit pero hinayaan na namin kasi hindi naman siya masyadong kita. Hindi ko alam mga kasari kung kita nyo. Ayan. Nag-ayos-ayos na rin ako kahapon mga kasari, pero pag may alaga kami mga kasari, lahat yan tanggal, tinatanggal ko kasi nga yung aming mga alaga, lagi na lang ginugulo yung aking mga nakadisplay doon. Ayan. Mamaya tatanggalin na namin. Pag umaga mga kasari, nilalagay ko kasi gusto ko maganda tingnan yung aking salasalahan. Pero pag nadating yung alaga ko, yung mga bulaklak na yan, ayan. Ayan. Yung mga bulaklak na yan, ayan ba yan? Yan, yung mga bulaklak na yan, tinatanggal ko yan mga kasari kasi pag dumating yung alaga ko, gulo na yan, masisira pati. Ayan. Ayan. Buong wall namin mga kasari, ayan, kulay puti na lahat. Maganda na siya tingnan. Ayan. Ayan. Kahapon mga kasari, ang nagpintura niyan, asawa ko na. <laughs> Patulong na ako kasi hirap na ako kahapon. Pero itong bahay namin, ayan. Yung bahay namin na yan, ako lang lahat nagpintura niyan. Yan, buong palibot. Ayan. Doon sa may kusina, ako lang din nagpintura niyan mga kasari. Ang init ngayon mga kasari. Ayan. Ngayon mga kasari, natapos ko nang imisin itong salasalahan namin. Ayan. Yung pasensyahan nyo na yung mga laruan ng anak ko doon ko muna itinambak at saka yung bigas namin. Ayan. Ayan, maimis-imis na. Mamaya magulo na naman yan mga kasari pagdating ng alaga ko. Ayan. Ayan mga kasari, tapos na akong mag-imis-imis sa sala namin, salasalahan. Dito naman ako sa kusi-kusinahan namin. Kasi magluluto ako ng uulamin ko mga kasari. Anong oras na? Mag-aalas nuwebe na. Hindi pa ako nakain ng agahan. Ayan, may mga hugasan pa. Ayan. Ayan, magluluto muna ako mga kasari. Ba, tapos kakain ako. Tapos tsaka ako maghuhugas ng pinggan.
Tingnan natin si nanay.
Iba pa
Yung pang Boracay trip ko ah. fifty thousand yun pang fifty thousand? Mahal naman. Ate, nakabuhol tayo. Ay, hindi na yun. Kailangan ko na sinabi sa'yo. Oh, hindi priority yan. Saka na. Ate, hindi pwede yun. Mas marami kami magkakabarkada eh. Kailangan namin ng inspiration para sa college life.
Inspiration mo yan. Kami ng banda.
Ate,
Multiple myeloma. It is a type of cancer that starts in the plasma cells of your bone marrow. It makes bone weak and break easily. Yung simpleng hip fracture na sa'yo, pwede mo bilang iyong sa buto without you showing any symptoms. The survival rate of diagnosed with M L is you may have months or maybe years. Radiotherapy, chemotherapy, radiation therapy, stem cell transplant,
Kanina mga kasari, uh, may dumaan na naglalako ng mga gulay. Bumili na rin ako ng ano, lulutuin namin mamaya tanghalian, balatong. Ito, ilalaga ko na ito mga kasari, uh, kasi yung anak ko wala. Ilalaga ko na to para pagdating niya, lulutuin na lang niya siya kasi ang tagaluto ng ulam namin pag yung tanghalian. Ayan. Kahapon mga kasari, wala akong upload mga, ay wala akong upload kasi mayroon nga sana, kaso lang yung sobrang busy kasi mga kasari, ang likot pati ng alaga ko, kaya hindi ko na binidyohan yung pagpipintura namin dito sa ano. Ano yon? Ay! <clears throat> Akala ko sino. Ano to?
Please.
Bagong bili? Ha?
Baya.
Nag, kumain to?
Nagsaging lang ho.
Ha?
Nagsaging lang po.
Ano?
Nagsaging lang po.
Ah, nagsaging lang?
Ito, may saging po dito.
Ah, sige, sige.
Ito po pa, ano po ng ano, hindi na may saging. Para sa inyo.
Ha?
two fifty. two fifty. Saka two sixty na lang.
three fifty? Ay, two fifty? Bagong bili to? Regalo.
Yung ano po dito. Okay na.
Babay na kay mama. Oo, sige. Ay, mga kasari, akala ko kung sino yung nagtatao po, yung manugang ko pala. Andito na yung alaga ko.
Ayan mga kasari, hanggang dito na lang muna tong vlog ko mga kasari kasi andito na yung alaga ko. Maraming salamat sa panonood at suporta niyo mga kasari. Pasensya na kayo sa aking video mga kasari kasi nga may, may diferensya tong aking cellphone kaya dire-diretso lang tong aking video. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat mga kasari.